Good right hand. Oh, Casimero got it.
Magandang araw at welcome back sa Sports Manda mga parekoys. Patindi na ng patindi ang ensayo ng ating kababayang si Michael Hot and Spicy Dasmarinas sa napipinto nitong laban sa isa sa mga top pound for pound boxer mula sa bansang Japan na si Naoya The Monster Inoue. At kahit na sinasabing dihadong-dihado ang Bicolano boxer, marami pa ding mga Pinoy boxing fans tulad ng Sports Manda ang naniniwala na kayang-kayang masungkit ni Dasmarinas ang tatlong titulong hawak-hawak ngayon ni Inoue. Kasama na sa mga nagbibigay ng moral support kay Dasmarinas ay ang mga kapwa niyang mga Pinoy boxers. Isa na dito ang 3-division world champion at nag-iisang angas ng Pinas, John Riel Quadro Alas Casimero. Sa isang interview nga kay Casimero ng Japanese media, tiniyak ng angas ng Pinas na maganda magiging laban ng dalawa. Tinapat din ni Casimero na may kalalagyan itong si Inoue pag tinamaan ni Hot and Spicy dahil may pamatay na suntok itong si Dasmarinas na pwedeng magpabagsak kay Inoue. At kung gano'n na nga ang mangyari, tiyak daw na tapos na ang karera ng Hapones sa boxing. Kung iniisip naman ng kampo ni Inoue na madaling laban lang ang Pinoy, nagkakamali daw sila dahil hindi basta-basta ang Pinoy mandatory challenger. Nabanggit din ni Casimero na naging magkasparing sila noon ni Dasmarinas at kahit na napuna niya na kulang sa pagiging agresibo ang Bicolano boxer, siguradong may sorpresang dadalhin daw itong si Dasma sa oras na magtapat na sila ni Inoue sa boxing ring. At nang tinanong kung ano ang kanyang magiging prediksyon, diretsa ang sinabi ni Casimero na may tulog ang halimaw ng Japan kay Dasmarinas. Pero kung mapupunta sa kamay ng mga hurado ang desisyon ng laban, matatalo si Dasma dahil binibuild up daw ng top rank ang karir ni Inoue bilang isang top boxer.
Alam ko si Dasmarinas may pamatay din yan. Eh, yung ano lang, yung kulang lang si Dasmarinas sa ano, aggressive masyado. Eh, basta surprise na lang yan para kay Dasmarinas. Alam ko kaya ni Dasmarinas yan. Eh, sana ba hindi ma-TKO si Naoya diyan. Kasi <laughs> hindi rin easy si Dasmarinas. Delikado din si Naoya diyan. Para sa akin lang, may posibilidad na matalo niya si Naoya sa TKO. Pagdating ng round, eh kapag si Naoya kasi parang siya yung inaangat na ngayon sa ano, parang inaalagaan yung record niya. Eh pag abot ng round, eh delikado sa judges, eh ipaganon si Naoya kasi yung promoter ni Naoya si Uncle Bob, eh yun. Para sa akin, pag abot ng round, mananalo si Naoya. Pag hindi abot ng round, mat-TKO yan si Inoue.
Isa din sa mga tumutulong kay Dasmarinas ay ang undefeated Pinoy super flyweight prospect Kevin Jake KJ Cataraja. Matindi ang baong knowledge at experience ni Cataraja na pwedeng ibahagi kay Dasma para matiyak ang panalo kay Inoue. Simple lang naman ang kredensyal ni Cataraja. Alam niya ang estilo ng Hapon dahil ilang beses siyang kinuha bilang kasparing partner ni Inoue. Kaya sigurado magbibigay si Cataraja ng magagandang tips tungkol sa strength and weaknesses ng Hapon na pwedeng iwasan at ma-exploit ni Dasmarinas sa laban. Nabanggit nga ni Cataraja sa isang interview ng kasama natin sa BCCCP na si Sir Pau Salud, hirap daw itong si Inoue pag nakukorner at dinadalos-dalos. Hirap din daw ang Hapones sa mga malilikot na kalaban at may magagandang lateral movement. Nakakapatama lang daw ng malalakas at magagandang suntok si Inoue pag laging nakatayo lang sa harap niya ang kalaban na parang isang punching bag.
Kasi hirap si Inoue pag dinadalos-dalos mo eh. Kung ako si Dasma siguro yung gagawin ko dyan. Gagawin ko yung ginawa ni Donaire na nagano lang, labas agad. Huwag magpondo sa harap. Dapat magalaw si ano dyan eh, magalaw si Dasmarinas. Huwag lang sana siya magpondo. Pero pag nakapaggalaw ka, tapos lateral yung movement mo, medyo mahihirapan siya.
Sa ibang interview naman, nabanggit din ni Cataraja na ang dapat daw na iwasang suntok na galing kay Inoue ay ang left uppercut. Ito daw ang suntok na marami ng pinabagsak, kasama na si Nonito Donaire.
Doon sir, nung nag-spar kami noon, sa left uppercut talaga, left uppercut, yung tumama kay Donaire, yun po. Maganda talaga, napakalinis mag-uppercut sir. Tama talaga. Liver punch talaga.
At kung may dapat naman daw na asintahin sa Hapon, ito daw ay ang damage na nakuha ni Inoue nang makaharap niya si Donaire. Ibinahagi din ni Cataraja na kinakailangan daw na ihinto pansamantala noon ang training ni Inoue dahil dalawang beses daw pinadugo ni Cataraja ang ilong ng Hapones. Ang tumamang suntok, right uppercut ni KJ.
Na-spar ko po si Naoya Inoue, natamaan ko po yung natamaan ni Nonito Donaire. Natsambahan ko po doon. Dumugo po yung ilong niya. Ayun, nakapag-stop po siya ng training dalawang beses.
Ano bang tumama?
Uppercut po. Right uppercut.
Isa pa na maaaring tumbukin ni Dasma ay ang fracture sa kanang eye socket ni Inoue na nakuha ng tamaan ni Donaire ng left hook sa second round ng kanilang bakbakan. Sumama din sa kampo ni Dasmarinas ang undefeated super bantamweight prospect at Wonderboy ng Ifugao na si Carl James Martin. Kinuhang kasparing partner ni Dasma si Wonderboy para sa paghahanda kay Inoue. At ayon nga kay Martin, may bilis at lakas daw itong si Dasmarinas, sabay bigay ng babala na mag-ingat-ingat na daw si Inoue.
Kung magalaw daw yung kay sparring or kalaban niya, mas nahihirapan daw si Naoya. Nakaranas po kami, naka-sparring po ko si Kuya Dasma ilang beses po. Talagang may bilis at lakas po siya. Kaya ingat-ingat din si The Monster para sa darating na laban.
Nakakatuwang makita na nagtutulong-tulong at nagbabayanihan ang ating mga kababayang boksingero tungo sa isang misyon, ang talunin itong si Naoya Inoue. Ang nakakalungkot nga lang, may mga Pinoy pa din na walang tiwala sa kakayahan ni Dasmarinas, kaya ito ang kanyang mensahe sa inyo.
Kasi hindi rin basta-basta si Inoue, saka yung laban namin, nagpapalakas tayo ng suntok, lahat ng pwedeng palakasin, pinapalakas natin. Kasi ang ano ko lang, big upset talaga, ma-KO natin yung laban. Yung training namin, yung sa body shot niya, yun talaga pinaghahandaan namin. Kaya yung sa katawan naman, pinaghahandaan na natin yun. Kasi yung taong silent type na ayaw kong magsalita hanggang hindi pa tapos yung laban eh. Marami talagang mga tao na wala tiwala sa atin kasi hindi naman tayo kagaya ng iba. Pero kagaya nga ni Sir Manny Pacquiao na sikat na, may bashers pa rin. Kaya yun na lang, yung inaano ko na lang sa sarili ko na magsisikap talaga ako para sa sarili. Kahit ano man sabihin ng iba, at least ako naman yung lalaban, ako naman yung aakyat sa ring. Alam ko yung kapasidad ko na lumaban. Kaya ayun po.
Salamat nga pala sa inyong panonood at sa mga kumpare at kumare natin saan man sa mundo, mabuhay kayo! At kung nagustuhan niyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para updated kayo sa mga bagong videos natin. Shoutout nga pala kina Ronulfo Agsalay, Renito Virgin, Jeff Salazar mula sa Dinapigue Isabela, kay Jenmer Jan Garcia ng Macau, China, at sa mga channels na Proudly Pinoy, Lloyd PH at Pinoy Heavy Truck Official. At syempre sa kumpare kong si Edgar Atog ng Taytay Rizal. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay at mabuhay kayo!